4 days after the operation, ba ng sasakyan na Ford Territory?
Opo, Your Honor.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko. May business partner.
Second lying mo na yan, ha? Gagawin ka na namin 30 days. Maniwala.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Lalong nabisto nga itong si Major Quejana dahil pagkatapos umano sa ginawa nilang hold up na operasyon dito sa bahay ng mga Chinese at hindi pagdeklara ng 27 million nakasama sa ebidensya na nakuha nilang pera, ay bumili ito, mga kababayan po natin, ng Ford Territory na nagkakahalaga ng 1.3 million to 1.5 million at ang kanyang palusot, sariling pera niya umano, sariling negosyo niya, at ibinigay ng kanyang kaibigan. Nung tinanong nga kung sino ang kanyang kaibigan, ay sinabi niya na regalo niya umano <laughs> sa kanyang sarili. So halata ang pagsisinungaling, mga kababayan po natin, at ikinanta nga ng ilan sa mga pulis na umano'y ang ebidensya na nakuha nila kagaya ng barel, which is yun talaga ang nakalagay sa search warrant, ay barel din pala na galing sa kanilang opisina kung saan ang barel mismo na pinalinis sa kanyang tauhan, yun din yung naka-identify na nagulat siya umano nung pumasok sa bahay ng mga Chinese, inando na ang barel na kanyang nilinis at kanyang pininturahan. Malas lang ni Major Quejana, mga kababayan po natin, ay napakagaling itong mga congressman po natin, kagaya ni Congressman Acop, Congressman Bosita, na dating mga pulis, retirado, magaling na mga general at opisyal ng pulis, mga kababayan po natin, kaya nabisto ang kanilang kasinungalingan.
Is it true that 4 days after the operation, you bought a Ford Territory? Bumili ka ba ng sasakyan na Ford Territory?
Opo, Your Honor.
Bumili ka ng Ford Territory?
Yes, Your Honor. Binigay po ng business partner ko. May business partner po ako, Your Honor.
Sino yung business partner mo? Ano pangalan? Full name?
Hindi ko po pwedeng sabihin, Your Honor.
Tumanggap ka ng Ford Territory, napakayaman naman niya para bigyan ka ng Ford Territory. Sino siya?
Ang big time naman ng kaibigan nito, mga kababayan po natin, binigyan ng Ford Territory.
Your Honor,
Grabe, ano? Ano kayang palusot niya dito, mga kababayan po natin? Kasi tinatanong kung sino ang kanyang kaibigan.
Baka siya yung nakakaalam ng lahat na ginawa niyong operasyon. Ha? Kaya binigyan ka ng Ford Territory. Sino nagbigay sa'yo ng Ford Territory? Second lying mo na yan, ha? Gagawin ka na namin 30 days. Maniwala ka. Gagawin ka na namin 30 days. Sino nagbigay?
Your Honor, may business po ako, Your Honor.
Ano negosyo mo?
Nagpapautang din po ako ng pera since 2009 pa.
Saan ka nagpapautang ng pera?
Meron po sa Bulacan, taga Bulacan po ako, Your Honor. Taga Marilao, Bulacan po ako.
Sige.
Meron din po akong business na mga motor.
Ay, sandali muna. Okay, kung meron kang negosyo, ang tinatanong lang namin sa iyo, okay? Sino yung nagbigay sa iyo ng Ford Territory? Brand new. After 4 days ng operation, napaka-timing naman ang binigay na ano, na binigay sa iyo na sasakyan. Ford Territory pa, bago.
Your Honor, sa tagal ko na pong nagbabuy and sell ng mga motor, niregaluhan ko lang po yung sarili ko kasi birthday ko.
So ikaw nagregalo sa sarili mo.
Siya po.
Mali yun.
Kasi tinan mo kanina, may nagregalo sa iyo, somebody na hindi mo masabi. Ngayon, sinasabi mo ngayon, niregaluhan mo sarili mo. So, okay, kung ikaw nagregalo
Itong pagsisinungaling na talagang bistado, mga kababayan po natin. Dapat naging consistent lang siya doon sa kanyang kasinungalingan. Eh binawi niya agad. Biglang sinabi niya na regalo niya sa kanyang sarili nung tinanong nga kung sino ang nagregalo ng po, Major Quejana.
sa sarili mo, saan mo kinuha yung pambayad doon sa Ford Territory? Binayaran mo ba ito ng cash or hulugan?
Cash po, Your Honor.
Cash. Okay, ang tanong ko sa iyo ngayon. Okay. Magkano sweldo mo?
Your Honor, 91,000 po yata.
Magkano loan mo?
Nagsagad-sagad po ako ng loan, Your Honor, para po pandagdag din sa pagbili ng
Magkano natitira sa iyo? Take home. Huwag ka magsisinungalingan dito.
Your Honor.
Magkano take home mo?
9,000 to 10,000, Your Honor.
See? Tapos nakabili ka ng cash na Ford Territory. Magkano Ford Territory ngayon?
1.3, Your Honor.
Totoo ba na sinabi mo, yung sinabi kanina ni Congressman na Arrogancia, kung kayo'y makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Kung kayo'y makakaligtas sa kaso sa akin, di kayo makakaligtas. Nakapatay na ba kayo ng mayor? Nakapatay na ba kayo ng vice mayor? Nakapatay na ba kayo ng kapitan? Totoo ba sinabi mo to?
No, Your Honor. Hindi ko po sinasabi yan.
Patrolman na Maumbong saka Patrolman Cariaga. Kasi nabasa ko sa report dito na sinabi nyo sa akin, na sinabi nyo na nadinig nyo doon sa conference na pinatawag ni Colonel Quejana na binanggit niya na matakot kayo dahil nagpapapatay ako ng mayor, nagpapapatay ako ng vice mayor at kapitan. Mabuti na lang, hindi mga congressman. Ha? <laughs> Sige, patrolman na Maumbong, saka patrolman na Cariaga. Kayo nabasa ko nandito.
Yes po, Mr. Chair. Sinabi niya po yon karugtong po nung binanggit niya po na kung sa kaso makakaligtas kayo, sa akin hindi. Ayun po yung in-state niya nun sa amin. Cariaga po, sir.
Patrolman na Maumbong. Here.
Sinabi niya yon?
Opo, Your Honor.
Patrolman na Garcia, saka si Patrolman na Sergeant Garcia. Sinabi ba niya yon?
Yes, Your Honor. Saka yung sinabi niya, Your Honor, na may naghuhudas, he was referring to me, Your Honor.
Kaya na, is it true?
So ayun na nga po mga kababayan po natin, nilaglag na itong si Major Quejana ng kanyang mga tauhan. At ngayon mga kababayan po natin ay mukhang dinagdagan ang kanyang cite in contempt, ang pagkakulong mga kababayan po natin na supposed to be, I think is 15 days lang ang ibinigay sa kanya ng mga congressman. Ngunit dahil sa kanyang pagsisinungaling, ako po baka ginawang 30 days mga kababayan po natin. So bistado kasi ano, at yung mga tauhan niya kasi ay talagang nagtraidor na sa kanya, nilaglag na siya dahil alam nila na hindi maganda ang kanilang ginagawa. So ito lang ang paraan para rin na maligtas sila sa kaso mga kababayan po natin. Dahil unang-una, hindi nila alam umano ang totoong operation. Akala nila is lehitimo. Nagulat na lang sila na pagdating doon sa talagang pinangyarihan, sa kanilang target, ay may mga instruction na na ibinigay sa kanila itong si Major Quejana at itong si Colonel Guevara kung ano ang kanilang dapat gawin. Labag man sa kanilang kalooban mga kababayan po natin dahil official nila ang nag-uutos ay sinunod nila mga kababayan po natin. Kagaya nung pag-cut nitong CCTV at ang pag-off nitong body cam na sinusuot ng isa sa mga pulis mga kababayan po natin. Pero itong pagtago ng pera, paglagay ng pera, ay nakaplanado na yon sa ilan sa mga close na tauhan o yung mga dikit na mga tauhan ni Major Quejana sa kanya at ni Colonel Guevara. Ako po mga kababayan po natin, hindi naman natin nila lahat ang mga kapulisan, pero kita po natin ginagamit nila ang kanilang tungkulin, ginagamit nila ang kanilang posisyon para makakuha, magnanakaw o magnakaw, mga kababayan po natin. Kawawa naman ang mga mababait at mabubuting pulis na naging tapat sa kanilang serbisyo, abay nasisira po yung imahe, lalong-lalo na po yung PNP chief na humingi rin ng kapatawaran sa pagdinig na ito sa House of Representatives. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat po hanggang sa muli sa ating mga update mga kababayan po natin. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat.